Bakit ginagawa ang pagpapalaya sa dyablo bago binyagan ang sanggol? Noong ipinaglihi tayo ng ating magulang, tayo ay nasadlak sa kasalanang mana mula kay Adan at Eva. Ang kasalanang mana o original sin ay bunga ng pagsuway ng ating unang magulang na si Adan at Eva sa kalooban ng Diyos. Tinalikuran nila ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa kanila kasama ng mga biyaya na handog ng Diyos sa kanila. Naniwala sila sa kasinungalingan ng dyablo. Dahil dito, nawala sa kanila ang grasya ng nagpapabanal o sanctifying grace. Ang kawalan ng grasya ay ang original sin. Pumarito si Jesus upang mabigyan tayo ng laya mula sa paniniil ng dyablo. Sa pamamagitan ng tanda ng krus na banal at pagpapalaya sa dyablo sa rito ng eksorsismo, kung saan inilalagay ng pari ang kanyang kamay sa ulo ng bibinyagan, ang bibinyagan ay nagiging malaya sa pagkaalipin sa dyablo. Ang paglisan ng dyablo mula sa bibinyagan ay nagbibigay daan upang makapasok ang Espiritu Santo sa bibinyagan. Ito ay paghahanda para sa paglukob ng Espiritu Santo sa rito ng binyag. Sa sakramento ng binyag, tayo ay tinatawid mula sa kadiliman tungo sa liwanag ng kaharian ng Diyos. Ito ang mga tanong tungkol sa pagtatakwil sa kasamaan at kasalanan. Itinatakwil ba ninyo si Satanas? Opo, itinatakwil namin. Itinatakwil ba ninyo ang kanyang pang-aakit? Opo, itinatakwil namin. Itinatakwil ba ninyo ang kanyang mga gawain? Opo, itinatakwil namin. Mga tanong tungkol sa pananampalataya. Sumasampalataya ba kayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa? Opo, sumasampalataya kami. Sumasampalataya ba kayo kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinako sa krus, namatay, at inilibing, muling nabuhay at naluklok sa kanan ng Ama? Opo, sumasampalataya kami. Sumasampalataya ba kayo sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay, at sa buhay na walang hanggan? Opo, sumasampalataya kami.
Ito ang ating pananampalataya. Ito ang pananampalataya ng ating simbahan. Marangal nating ipinapahayag ito kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Amen. Pagninilay. Pinahahalagahan ko ba ang pagkalaya ko mula sa pagsisiil ng dyablo noong ako ay nabinyagan? Iiwasan ko ba ang mga sitwasyon na sasadlak sa akin sa paniniil ng sala? Panalangin. Panginoon, bigyan mo po ako ng lakas upang makaiwas sa mga sitwasyon na mapanganib para sa aking kaligtasan mula sa kasalanan. Amen.